Yo! Bye!
Bye!
Welcome to my vlog! Andito kami ngayon sa Clark. Sobrang spontaneous nitong trip na to at biglaan lang din may vlog kami. Hindi ko alam ba't may bigla kaming vlog ngayon.
At saka, wait, first time, 9:17 a.m.
9:17 a.m. Halika, tingnan mo yung first stop namin. Clark Safari. Sabi ni Kevin, bakit tayo mag-zoo? Gusto ko mag-zoo. Hindi namin naipakita. Pumunta kami talaga sa Pampanga. Nag-LA Bake Shop muna kami.
Yun! Ang galing.
Nag-ano muna kami doon. Nag-cheese bread muna kami. Tapos nandito na kami ngayon sa Clark.
Outfit check! O, diba?
Di ba sa mga payat yung ganito yung ano?
Ay, paano? <laughs> Ay, wala, may tugtugan pala dito.
Hello po.
Welcome po. Thank you po.
A, R, U, A, A, L, N, L, A, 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 A.
Pagod na tayo, hindi pa tayo nagsisimula.
Man kasi.
Mabunggo ka!
<laughs> Ano ba?
Guys, napakilala namin sa inyo yung kapatid ni Yobab na lalaki. Merry Christmas, Yobab!
Yo!
Ba! Uy, wag kang muna umakbay. Kakakilala pa lang natin. Ano kakakainis to?
Gago, humarap! Humarap, gago! <laughs> Pwede hawakan yan? Bawal?
Uy, don't touch ano.
<laughs> Ginano lang.
Welcome!
Panda.
Halika. Parang field trip na sa aking teacher. Oh, go back to bus number 1.
Here, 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 here.
Tataob yung gaganon yung ano. Mali tayo ng nirentahan. Ako na lang kayo mag-drive. Ay, nakaka-scared dito.
Di ba? Ano?
What if may ahas?
Ate!
Di bakit wild to eh?
Sasakalin ko yun.
Pag may ahas daw sasakalin eh.
Kung anong tapang ni Pao, sasakalin yung ahas.
Ibang ahas yung gusto mo sakalin eh.
Uy, iba yun.
<laughs> Oh!
Nasakal na, wala nang
Hoy. Hala, my dear. Dear Charo.
Wala nang MMK, nag-MPK ka, di ba?
Ay, wala na pala. MPK pala ako. Hala, kuya, ito kuya. Ay, nasa kanan ano to?
Tao yan!
Ay,
<laughs> Tao yun!
ano, parang wala. Ay, gago, ang hirap bumaba. O, kuya, ano yan tawag?
Pony.
Pony.
Gago, sabi ng mga anak. Naku, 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 naku! Sabi, gago.
Hindi, hagis mo na yun.
<laughs> Isa-isa. Ang tagal ko dito.
Ang cute ng kambing.
Ayan, naglalapitan sila.
Alam mo, gutom na rin kasi ako. Sana ganyan lang kadali kumain, no? Hindi na magkukutsara tender. Ay. <laughs>
Uy, wag ka na kumain dyan. Oh.
May ganun din pala ako. <laughs>
Ito po, pwede pa kainin din po.
Ay!
Kuya, sorry po, sorry po.
Isimahan mo, kuya!
Nawala sa isip. Akala ko kasama sa zoo.
Kasama si Manang sa vlog.
Pagod ako, kuya. Uwi na ako.
Banking. Nagbabanking si kuya. Okay.
Kita mo, bigat? Bigat nung ano?
Parang nabibigatan ka ng kasama ko.
Oh, hindi. Oh, ikaw, mabigatan ako.
Mabigat ba akong kasama?
Hindi, malaki lang. Pero <laughs> grabe.
Fiona.
Grabe. Grabe, ang laki nga dito, no?
Hoy, hindi ako yung animals dun ka tumingin.
Sorry, sorry, sorry. <laughs>
Ano yung sound?
Ikaw lang din yon. Nung narinig ko may hotdog, nagmamadali bumaba. <laughs> Nakarinig lang na hotdog, bababa.
Asan yung hotdog? Asan yung hotdog?
Tingnan mo ito yung ahas, ang laki.
Kuya, alam mo, ang ano ko lang, suggestion ko, linisin siguro yung salamin para makita yung ahas.
<laughs>
Ang laki ng ahas.
Isa tayo.
Eh, ako yung ahas. Lalo ka naman.
Tingnan mo nakalagay sa pangalan. Dog.
Sino ba? Kuya, dog pala to?
Dog snake.
Bakit dog nakalagay? Ay, ang cute!
Hello, cute! Super cute! Arctic.
Ay, oh my God, nakakatawa.
Oh my God, ang cute! Serval.
Ay! Meow.
Ang cute.
Meow. Meow. Baka naman hindi yun yung sound nila. Ala, desisyon kayo. Kuya, hindi ba yung tatalon?
Ang cute.
Super cute naman itong mga to.
Too much ka namang.
Ito parang nagpo-posing.
Kaya nga, eh, sobrang cute.
<laughs> Sabi niya sa video. Okay.
Takot. Inaayos ko lang.
Putang ina mo, Kevin.
Nagsuso kami. Na, halika, samahan niyo ako.
Sa baba rin sila.
Ano yung ginagawa mo? Nakita na upuan, nakaupo.
Nakakita na naman ng upuan.
Kahit kailan talaga to?
<laughs> Ayan, tignan niyo yung tiger doon.
Ah, tingnan natin.
Okay.
Ikaw, upo ka lang dyan.
Videographer, video mo yun, ha?
Ang video daw.
Oh, wow. Ang cute. Ay, binabalatan niya. Ang cute na.
Mas magaling ka pa magbalat sa akin, ah. Carnivore, baka kainin niya ibang ibon.
Sige, oh, huwag ka gagalaw, Babs. Yung kamay mo, huwag mo i-punch.
Sige, carnivore.
Knock smile.
So guys, nakikita niyo po ngayon, ang agila po ay nakasabit sa puno ng akasya.
Oh!
Wait lang, pwede lumapit?
Ang lamig niya.
Yes po. Pwede naman po ako lumapit.
Ito makakain yan.
Guys, crocodile po yung hawak ni Yobab, nagmukhang butiki.
Baka akala nila butikito. Crocodile po yan, guys. Hindi po butik yung bahay.
Lacoste.
Lako.
Pero behave nga siya.
Oo.
Ikaw man, i-take bunga nga mo, hindi ka bibehave. <laughs> Pero ulo ka pala eh. Thank you.
Manitay bunga mo.
Wala.
Hindi ka bibig.
Diba?
Cute to. Hi!
Ay, ayoko po. Sige po, baka Group shot.
Ay po, group shot naman po.
Yobab, group shot.
10 tiger pose po. Wait lang.
Sobrang bait nila ate dito. Biruin mo, pinalapa ako kanina sa tiger.
Hindi ka pinalapa.
Ano ba? <laughs> Basta sobrang bait nila.
Bait nila dito.
Sa sobrang bait ni kuya kanina, pinagpag ako, winagwag akong gano'n.
<laughs>
Napaka ano dito, napaka peaceful. Kasi Monday. Sino ba naman kasi magzuzu ng Monday?
Kasi nagsusunod Monday.
Kami lang naman nagzuzu ng Monday. <laughs> Yeah, ilalagay sa leg yung snake. Oh, hindi ako malalagay sa akin.
Kasi,
Wala akong leg.
Huwag kayong umantras yung crocodile, ayun oh.
Huwag kayong magaganyan.
Tang ina mo.
Sa OA siguro nanunuklaw yan.
Kaya mo yan. Go, go. Babs, huwag mo masyadong anuhin, ah.
Nanunuklaw ng OA.
oh my God, nararamdaman ko siya.
Kasi hinawakan niyo eh.
Nonchalant lang ako.
Kuya, kuya, wag mong ibibitawan sa akin.
Gay. Huwag mo tingnan, huwag mo tingnan.
Kuya!
Dito ka tumingin.
Hey.
Guys, ito yung mga talagang tourist spot dito sa Clark Safari.
<laughs> Wala pa daw elephant dito.
Kaya nga.
Sabi ko, sige na, pag natapos yung work ko sa Manila, dito na ako maglalagay.
Dito.
<laughs> Sabi niya, ma'am, kailangan namin ng giraffe. Ah, hindi ko magagawa yung wala akong leeg. Ang haba ng leeg ng giraffe. Sabi ko, pasensya na, elephant lang kaya ko i-portray. So, nandito nga kami ngayon. Nag-check-in kami nila Kevin. Kasi nga may mangyayari na sa amin.
Oh, ni Pau. Kasi ayun o, si Pau, tulog.
Ha? Suotin niyo.
<laughs> Pakita mo suot, ang ganda. Eh!
Pakita mo yung suot, no? Ginaya pa ako.
Eh!
<laughs>
Makikita niyo po ang small and large na ano size.
Malalaman pa nilang ito yung 5XL, yan yung 1XL.
<laughs> Ba't mo nasabi?
Tulog kasi namin yan ni Kevin lately. 12 noon, gising kami ng 9 p.m. Sabi ko sa kanya, umalis tayo, wag kang matutulog.
Galing. <laughs> Ayusin natin.
Matulog tayo ng 10 p.m., ayusin natin yung... Balitaan na lang namin kayo kung naayos namin or hindi.
Kaya, halika na, penguin.
Hindi ako penguin!
Penguin!
Swimmer! Swimmer si Kevin.
Swimmer ako.
Uy, alam mo maganda tong stage na to. Pang sila yun to eh.
Bakit?
Oo, yun di ba yung gagan?
Paano ba? Paano ba sila yon? Oo. Ay! Oh! Oh! Kumaway! Kumaway!
Ganon si Lion!
Ay, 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 ay. Bye-bye! Grabe! Hoy!
Uy, ibaba mo to. Ayoko makita yan.
Ay, makita. Wala kang choice. Kailangan mo ano, kita pa rin.
Kita pa din? What the fuck ka naman? Ay, ano to, debo ko?
Happy birthday! Happy birthday!
Hello? Ang dami namang food.
Ay, stew beef.
Okay, go.
Deal or no deal?
Eh, no deal.
Sheesh! Bango.
Ratatouille.
Ay. Dito kami sa ano, sa...
Seafood kare-kare. Pansit sarap.
<gasps> Sobrang favorite pa natin yung pansit.
Ang sarap ng pansit.
Dito kami sa... Saan ba tayo?
Palamig. May palamig pa.
Sawa. Hindi yan palamig.
Hindi yan palamig design yan. Dito kami sa buffet ng Midori kasi nga, hindi matutulog tong mga tao na to ng gutom.
Yes. Tama. At syempre, your favorite.
Baka magpuyat lang kami halos. Palagay na to sa table ko. Hindi kayo magra-rice ha?
Oy, hindi.
Ang daming food dito. Nangunguna na yung isa. Hindi na inantay yung mga kaibigan niya. Usually yung normal Kevin, iniintay ako kumain yan. Ewan ko yung puyat na Kevin, hindi na ako <laughs> ini-enjoy. Huwag ka matulog.
Ay, sorry, kain pa pala tayo.
Pansit ka lang?
Pansit lang ako.
Ah, well, ako siomay lang, isa lang. Tapos tulog na ako.
Wow!
Ay, way, waffle?
Ha? Hindi ma-flee.
Bobo pala.
Ah, basic na lang. Okay na po.
Mainit. Sa akin na sana lahat yan.
Pinabantayan pa ako dito. Kala mo naman kukunin ko yung pagkain niya. Ang daming pagkain.
Grabe yung pagkain ko, tinan mo.
Pati siomai, sarap.
Yan.
Bake oyster.
Try natin.
Thank you po. Kasalanan ng collagen yun. Hindi tumalab eh. Bakit? Bakit? Init.
Rate ko dito
Sa dinner buffet.
sa dinner buffet. Sige, sama natin yung quantity. Ang daming food. Simula sa starters, sa main dishes, sa salad, sa ice cream, drinks, desserts, dami, breads, dami.
Choices, no?
So, give ko yung quantity ng ano, 8.5. Sa ano tayo, quality. All in all, give ko ng ano, ng 7. Tapos yung ano niya, yung ambience ng place, ganda. Ang ano niya, sige, give ko to ng ano,
Teka lang, teka. Ikot ko para makita.
9 ako sa ganito. Ganda, I like the ano talaga.
Same. I like the place.
Pati yung chair kasha ko, kaya yun ang nagpa 9.
<laughs>
So overall, ang rate 2. Ha? 2 lang pala.
Ha? Pinag-plus-plus mo, 2? Ano klase?
<laughs> Ano ko ang rate ko dito? 7.5.
Ayan. Ayun.
Out of 75.
Ah?
Baba. Hindi, out of 10. No?
Not bad.
Not bad, not bad. Try nyo din dito. Hindi ko gusto yung collagen. Hindi kasi ako fan ng fish soup.
Oh, malansa.
Siguro yung chicken or pork ganun. Okay ako. Yun lang. Try nyo dito.
Hindi kita malilimutan.
Teka, lumagpas.
Hindi ka.
Ba't ito? Ay, tagal
Ano ba kasi pinag-aano ko kasi kung ano-anong kinakanta nyo.
Litong-lito na si Kuya sa ginagawa niya.
So, uwi na kami at doon na natatapos ang vlog na to. Kasi natulog lang naman kami. Bye guys! Don't forget to like and subscribe!
Share and subscribe!
Love you!